Tahimik ang gabi, pero hindi ibig sabihin ay ligtas ka. Sa dilim, may mga matang nagmamasid. At kung hindi ka handa, baka sa susunod na paggising mo, may nawawala na sa iyong mahal sa buhay. Ako si Lola Basyon at ang ikukuwento ko ngayon ay hindi kathang-isip. Ito'y isang babala, isang kwento ng takot, tapang, at isang dakot ng munggo na naging sandata laban sa kasamaan. Noong unang panahon sa isang baryo sa San Rafael, may mag-asawang simpleng namumuhay, sina Nena at Karding. Buntis si Nena sa una nilang anak. Mahal na mahal siya ni Karding. Gabi-gabi, bago matulog, sinisigurado niyang nakakandado ang mga bintana. May bawang sa pinto at may walis, tingting sa ilalim ng kama. Pero sa gabing iyon, walang epekto ang mga pangkaraniwang panlaban. Biglang nanahimik ang paligid. Walang huni ng kuliglig, walang kahol ng aso. Si Karding, nagising na tila may malamig na kamay na humaplos sa kanyang batok. Tumayo siya, huminga ng malalim. At doon niya narinig isang tunog na parang dumudulas na sinulid. Mula sa siwang ng pawid na bubong, may gumagapang pababa. Mahaba, maninipis. At sa dulo nito ay ang dila ng isang aswang. Dilang ubod ng nipis, singlambot ng ulap, pero matulis at mabagsik. Dumidiretso ito sa tiyan ni Nena habang mahimbing siyang natutulog. At doon niya ito nakita, isang aswang, payat, mahaba ang buhok, at may dila na singnipis ng sinulid pero kay habat kay dulas. Halos abutin na ang tiyan ni Nena. Alam ni Karding, kung hindi siya kikilos, kukunin nito ang kanyang anak o pati ang buhay ni Nena. Pero si Karding hindi nagpanik. Alam niya ang gagawin. Kinuha niya ang supot ng munggo at inihagis ito sa aswang. Pagdampi ng mga butil sa lupa, biglang umurong ang dila ng halimaw. Napaatras ito at bumaba sa bubong. Pero hindi ito lumisan. Yumuko ito at isa-isang binilang ang mga butil ng munggo. Isa, dalawa, tatlo. Isa-isang binibilang ng aswang ang mga butil ng munggo. Si Karding ay tahimik na nagbantay, pinipigil ang hininga. Kumapit siya sa itak, pero hindi na niya ginamit. Sa isip niya, oras lang ang kalaban at hindi siya nagkamali. Habang abalang-abala ang aswang sa pagbibilang, unti-unti nang sumisilip ang unang sinag ng araw.
Ang liwanag ay papalapit. Nang tumama ang unang sinag ng araw sa katawan ng aswang, ito ay napasigaw sa sakit. Nagliyab ang balat nito at nagsimulang magbalat. Hanggang sa tumalon ito palayo at naglahong parang usok. Ligtas si Nena. Ligtas ang bata sa kanyang sinapupunan dahil sa tapang ni Karding at sa isang dakot ng munggo. Kaya mga apo ko, mga nakikinig, tatandaan ninyo ang aral ng kwentong ito. Hindi sapat ang lakas kung walang talino. At minsan, ang pinakakaraniwang bagay, kung may kasamang pananalig, ay kayang sumagip ng buhay. Alamin, igalang, at isabuhay ang mga sinaunang kaalaman. Dahil ang pamahiin ay hindi lang paniniwala. Ako si Lola Basyon. At kung nagustuhan nyo ang aking kwento, huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at mag-comment sa baba. Sabihin nyo rin kung anong kwento ang gusto ninyong marinig sa susunod. Sa susunod na episode, aalamin natin bakit nga ba binibilang ng aswang ang butil ng munggo o bigas. Abangan ninyo, mag-ingat kayo sa gabi. At kung may marinig kayong dila na parang sinulid, alam nyo na.